Reaksyon niyo po sa planong ah, magtayo na tayo ng permanent structure, civilian structure sa Ayungin Shoal. Attorney.
Well, para sa akin po, uh, mukhang kailangan na rin talaga dahil nga itong China, eh, talagang uh, pinapalakas pa nila yung kanilang mga efforts na paalisin nga tayo doon.
Hmm.
So dapat nga siguro eh ano uh, kumuha na tayo ng ibang struktura para nga mas uh, mat- matagalan na tayong mag uh, makapag uh, um, um, stay doon.
Ano kayang maganda ito? Dahil sinasabi nila, paglilinaw ng A F P, hindi military structure ang ilalagay dyan. Ang sinasabi naman ng ilang mga eksperto, dapat lighthouse or marine research center.
Well, sa akin po parang binabalik lang natin sa China yung mga excuses nila dati, no? Kasi yun din ang sabi nila nung nagtayo sila sa Mischief Reef, eh.
Oh.
Fisherman shelter daw, no?
Pero,
Eh, di balik natin sa kanila. So, wag silang aangal kung sakaling ang gumawa tayo ng sarili nating fisherman shelter. Um, kung whether it's a fisherman shelter o kaya lighthouse, basta naman po nakakatulong din sa navigation dun sa area, hindi naman siya nagiging, uh, kumbaga threat, hindi siya nagpo-post na threat kahit kanino, sa akin okay lang po.
opo, ang, ang tanong dito, ang sistema, papaano natin uh, ihahatid o, o ang mga equipment, <laughs> ang ating mga materyales sa West Philippine Sea, sa Ayungin Shoal. Eh, baya't maya, nagba, nakabantay sila eh.
Opo.
Sinusundan tayo, hinaras tayo.
Opo.
Kasi tinitingnan nila, baka may mga karga na kayong mga bakal dyan, mga welding machine, et cetera, et cetera. Attorney.
Well, opo, talagang yun po yung pinakamalaking uh, challenge yan, no?
Yes.
Kahit naman po nung uh, usapin pa lang eh, yung repairs para doon sa Sierra Madre, eh, nandun na yung issue na yon, no? So, kung permanent structure pa, lalo nga mas malaking challenge siguro yon. So, siguro dapat, uh, sa, para sa, ting- sa akin po, siguro man eh, kasama na yan sa mga pinagpaplano nga ng uh, A F P kung sakaling nga meron silang uh, gagawin nga na structure dyan sa lugar. Kasama na yun dun sa consideration siguro. At pati na rin yung, kumbaga, yung continuous supply nga afterwards, no? Dapat kasama din yun sa mga considerations pag uh, nag, uh, nagdisenyo sila o kaya gumawa sila ng, ng bagong struktura.
Oo. Ito na ba ang ibang paraan na hinihingi ni Pangulong Marcos Junior dahil he, hindi, hindi na talaga gumagana ang diplomatic efforts ng Pilipinas against China? Attorney.
Well, hindi pa naman natin na dinig kung merong ang uh, parang specifics na yung uh, kanyang nabanggit na bagong paradigm, no? Uh, maaring parte yan, pero maaari din hindi. Kasi yung uh, question ng uh, paggawa ng bagong struktura, matagal na ko na rin nadidinig yan na proposal dahil matagal na nga rin kasing alam na yung uh, uh, B R P Sierra Madre, eh, talagang hindi yun tatagal dun sa lugar na yun.
Hmm.
Uh, after all, it's been more than uh, thirty years nang nandyan. Tapos nung, nung nilagay yung barko dyan, eh, it was already more than forty years old.
Wala na, opo.
So talagang inevitable yung question na yun kahit noon pa, no?
Hmm.
So it's not necessarily part of a new approach, no? Pero uh, para sa akin, parang ano yan eh, parang um, inevitable yan na kailangan, kailangan i-address natin yung question na yan.
Ito ba'y parang ipinapakita natin na hindi tayo magpapabuli na, hindi tayo basta-basta lang aapihin ng China? Tama lang ba itong hakbang na ito, uh, Attorney uh, Batongbacal, na ipinapakita natin sa China na hindi naman natin talaga uh, nilalabanan, no, ng mano-mano ang China? Baka kasi magagalit sila at uh, magtatayo na tayong structure dito. At least man lang iginigit natin ang ating karapatan. At at least man lang matitinag ang China.
Uh, pwede po, no? Uh, kasi nga, kailangan ipakita natin na talagang determined tayo at uh, resolved, di ba?
Hmm. Yes, no, determined.
So dahil sa mga ginagawa nila sa atin, no, eh, pakita natin na hindi tayo atras lamang, no?
Yeah.
At kung kailangan gumawa nga tayo ng bagong struktura para nga masuportahan yung ating presensya doon, lalo, lalo na yung ating mga mangingisda, edi, yun ang gagawin natin kung kailangan.
Oh. Oh.
Lalo na kung sila tong halos sa palaging uh, namimilit na paalisin talaga tayo. Eh, hindi naman kanilang lugar yon.
Oo. At uh, sabi ng China, handa raw sila makipagtulungan at makipagdialogo sa Pilipinas kaugnay sa issue dyan sa o maritime issue sa W P S. Ah, uh, sila ba nagsasabi na totoo? Dapat ba tayo maniwala sa uh, statement na ito ng China?
Well, sa akin po, uh, ang Pilipinas man open talaga for dialogue ever since. Tayo nga yung nangunguna dati pa na ma-resolve sana sa peaceful means itong mga hidwaan na ito. Pero yung kabila nga ang laging bumabali din sa kanilang sinasabi eh. So para sa akin, uh, pakita lang natin na oh, open tayo sa dialogue pero hindi tayo magpapaloko bale. Kung tayo makikipag-usap. Hindi pwede yung ginagawa nila na habang nakikipag-usap, eh, kinukuha na nila pala yung pinag-uusapan, no? So dapat talagang, uh, kumbaga, kahit makipag-dialogue tayo sa kanila, dapat fully aware at saka fully prepared tayo dun sa mga ari nilang gagawin, no, habang nakikipag-usap.
Hindi ba kaya mas lalong maging mapangahas ang China dito dahil sa ipinaglalaban nilang nine dash line? Doon tayo maglalagay ng struktura dyan sa Ayungin Shoal, backed bid uh, dito po sa uh, karapatan natin. Na meron tayong karapatan dyan, nanalo tayo sa arbitration, and of course, two hundred nautical miles sa atin yan, uh, attorney?
Well, actually, matagal na silang nangangahas talaga, no?
Hmm.
Uh, kaya nga po tayo, kumbaga, natutulak na halos sa, sa baybayin, no? Uh, nandyan na sila sa Ayungin Shoal, nandun sila sa Scarborough Shoal, no? Dati, hindi naman sila nagpupunta dyan, eh. Hindi sila nangangahas na banggain tayo dyan sa mga lugar na yan, no?
Oo nga, no?
Uh, ngayon lang, no? At alam nila na kaya, kaya sila, kaya nila kinakaya yan ngayon, eh kasi nga umatras tayo before. So, kailangan pakita natin na hindi na, hindi na talaga tayo atras ngayon.
Oh.
Wala na tayong atrasan ngayon, no? Kailangan na talagang panindigan natin itong mga lugar na ito.
Eh, ang tanong nila, ano ba talaga meron dyan sa South China Sea at uh, inaagaw sa atin yan ng China?
Well, para sa atin po kasi yung mga likas yaman dagat dyan, no?
Ah, okay.
Uh, nandyan po ang susi ng ating food security tsaka energy security.
Hmm.
At uh, in the future, malamang uh, lahat din ng ating mga mineral and other resources ay eh, makukuha natin sa dagat. Kaya nga, nga po meron ng usapin ng tinatawag na blue economy.
Mm-mm.
Uh, yun po ang kahalagahan niyan sa atin, no? Sa nakasalalay yung kinabukasan ng bansa natin dyan. Ang hirap, itong China, ang iniisip lang niya ay yung kanyang insecurity, no? Uh, kaya lang naman niya kinukuha yan eh, para doon sa kanyang military security. Eh. Akala niya, uh, como mas malakas siya at kailangan niya yung security, eh, lahat ng ibang bansa sa paligid niya eh, dapat eh, yumuko na lang at uh, <laughs> um, um, bumigay na lang sa kanilang pangangailangan ng security, no?
Tama.
So kailangan uh, uh, talagang harapin natin yung issue na yon at pakita natin sa kanila na hindi natin basta-basta lang i-give up yung sarili nating uh, mga likas yaman dagat, yung ating future security, no? Para sa kanilang mga agam-agam at kanilang mga insecurities.
Okay, bukod sa diplomatic efforts, sa plano nating tayuan na ng permanent structure, uh, civilian structure sa West Philippine Sea, Attorney, ano pa ang dapat nating gawin para tumigil na sa pambubuli ang uh, China sa atin?
Well, sa akin po, no, yung uh, siyempre kailangan pagpatuloy natin yung pakipag-usap natin sa mga allies and friends natin sa buong mundo, no? At uh, dumadami siya taon-taon, no? Na sumusuporta sa atin pag nakita nila yung rason kung bakit na ganito yung sitwasyon at bakit tayo naninindigan sa mga karapatan natin. Kailangan pag-itingin natin yung ating mga uh, relationships uh, sa economics at saka sa uh, security, no? Um, tapos, kailangan din nating, kumbaga, mag-provide din tayo ng mga contingency plans, no? Dahil nga malaking uh, uh, challenge yan, no? Yung, uh, mamanat- yung mapanatili natin yung mga lugar natin dyan. Kaya kung kailangan, eh, mag-isip na rin tayo ng mga paraan para nga uh, madepensahan yung mga lugar na yan kung sakaling talagang kukunin ng China yan sa dahas.
Mm-hmm. Ang tanong dito, can we really turn our back sa China?
Well, hindi naman po natin uh, tinatalikuran ng China eh. Actually, ang ginagawa natin, hinaharap natin ng China, pero hinaharap natin ng patas.
Hmm.
Hindi yung hinaharap natin ng nakayuko tayo at nakaluhod at uh, humihingi ng awa sa kanila. So para sa akin po, uh, yun po ang, ang susi dito.
Hmm.
Kailangan makita ng China na hindi tayo mga sunod-sunuran lang at uh, magkakautaw lang sa kanila at yuyuko lang sa kanila. Kailangan ma- kailangan ma-realize nila, nila na dapat tratuhin nila tayo ng patas, tratuhin na tayo ng may respeto, na tayo isa ding uh, bansa na mayroong sariling uh, mga interes.
Hmm. And uh, we must remain uh, restrained and responsible. Opo, sa China.
Opo, opo.
Yun lang naman importante.
Opo.
Hindi tayo ang nambubuli.
Opo.
Tayo binubuli. Pero ipinapakita lang natin sa buong mundo na iginigit lang natin ang ating karapatan na sa atin yan. No?
Tama po 'yun, tama po 'yun.
Para makita ng buong mundo.
At uh, ever since naman eh, tala, tayo, tayo talaga, eh, kumbaga, steady lang tayo na tayo na natili, kagaya nung pag-resupply natin sa Ayungin.
Opo. Oo.
We're still using the same things that we were using before. Pero itong China yung nagpaparamit, nagpapalakas talaga ng kanilang mga responses, no?
Oo.
Para tayo umatras. So, kailangan pakita natin, patuloy lang natin ito.
Oh, sila pang ang higanteng bansa, sila pa nambubuli, sila pang mapanghang, mapangahas. <laughs> Pinagtatawanan sila ng buong mundo.
Opo. Opo, tapos sila pa yung umaangal na sila daw ang biktima.
<laughs> Oo. Oh, yun na nga.
Talagang,
Paano magiging biktima ang China rito? Sila na nga ang mga O G S.
opo.
<laughs> Wag na. O baka ma, may, may mga espiya dito ng China, attorney. Baka ma-file natin libel.